Yes!
Ayan, bago ang lahat, binabati ko muna mga ating mga ano, mga ka-YouTube. Good morning sa lahat ng aking mga followers sa ating munting channel. Channel natin sa ating YouTube ay Vlog Mo Katropa, mga guys. So, yan guys, bigyan nyo ng pansin ang ating YouTube channel para sa lahat. Okay. So walang nagsusubscribe, walang nagko-comment, so walang nagsi-share, pero may nanonood, no? So ibig sabihin may mga nanonood talaga. So ayaw lang i-share at ayaw lang i-subscribe. So kung sumahin natin is mayroon talaga, no guys, may nanonood talaga, pero hindi ko maintindihan bakit nanatili pa rin yung number ko sa subscriber. So wag na ho kayo mag-alinlangan mga guys. Please pa-subscribe, pa-share, pa-like. Wag yung ganong like ha. Kailangan ganon. <laughs> Okay, ganon, okay. Intindihan po ba tayo mga ka-vlog mo katropa? Ganon dapat. So, pag ganon kasi mga ka-vlog mo katropa, no yun eh. Binabagsak mo yung sarili mo, you know, without na iganon, iginanon. So, wala na pag-asa pagka ganon. Tululaway na yun guys. Okay, so <laughs> ang mangyayari, paki-like yung pangat, tama ba? Pangat. Huwag yung pag ano. Okay, kaintindihan po ba tayo mga ka-viewers, mga ka-vlog mo katropa? Sa mga followers, thank you sa mga aking nanatiling tagapanood sa ating munting channel. So, maraming maraming salamat. Subaybayan niyo lang po ang aking mga pinopost at dinadownload sa ating channel, sa YouTube channel. Okay, so Vlog Mo Katropa. So may panahon din na Ika nga, hindi lang naman tayo ganito na pang sarili lang ang ating inano. Ang totoo po niyan, gusto ko tumulong sa mga nangangailangan. Kasi ako talaga, sa totoo lang po, sino naman po ang mga nakakakilala sa akin. Since bata pa talaga ako, bata pa kami, kahit mga kababata ko, kaya doon sa amin barangay, alam nila kung gaano ako kasensitibo tumulong sa kapwa. Okay? Alam nila yun. Kahit sinong nakakilala sa akin, hilig ko talaga maging ano, matulungin, makatropa. Nandun sa akin yung ano eh, nandun sa akin yung pagiging matulungin sa kapwa eh. So, yun sana ang gusto ko iparinig sa mga viewers ko na susunod na araw, ika nga someday, na kung tayo mapalarin o swertehin sa ating pagbablog, subscribe nyo para lagi tayo naka-live, lagi tayo naka-live kung saan tayo tutulong, saan tayo gagawa ng charity. Okay, so yun sana ang aking iano sa ating mga followers. So, wag nang magdalawang isip at ako po ay, sabi ko nga ika, bata pa lang ako, nandun na sa akin ang pagiging sincerity, tumulong sa kapwa. Okay. Kahit saan ako dalhin, mga ka-vlog mo katropa, kahit saan ako dalhin, nandun talaga ang sinceridad ko. Tumulong sa kapwa. O how much more kung tayo ay palarin sa ating pagbablog, di ba? Mga ka-vlog mo katropa. So ayan guys, no? Kunting message ko lang sa mga followers ko. Thank you sa mga followers na nanatiling nanonood. Kasi dati di ako maggawa ng ganitong kwento ko. Dahil ang akala ko dati is ano, walang manonood sa aking pag-vlog. So thanks God, mga followers, kasi nakita ko may dinownload ako doon sa YouTube channel ko na naka 1K views, no? So thank you Lord, kasi blessing po yan. 1K views. Kung yung mga 1K views na yan, kung nag-subscribe po sa atin o nag-share sa atin, ano yan, equivalent 101,000 na yan, 100K. Kung lahat po yung 100,000 na nag-share, Malaking bagay po yun. So thank you po doon sa mga 1,000K viewers ko. So ang alam ko, ang kung saan dun sa video ko yung aking na-download sa YouTube channel na video is nasa Bulacan na ata ako, Paombong, Bulacan, yung nilive ko nung time na yun na inarkila din ang inyong lingkod nung time na namatay yung kapatid ng tropa ko. So yun, so but ano na hanggang ngayon malaki yung views doon. So ibig sabihin may nanonood pala talaga sa ano ko, sa mga dinadownload ko sa YouTube channel. So thank you, thank you sa mga 1,000 viewers. Okay. Palain po tayo, sana lang, para po tayo makatulong sa ating mga nangangailangan. Ang pagbablog ko po, hindi para sa akin, kundi para sa nangangailangan. Sabihin na natin, mayroon man para sa akin. Siyempre, ako ang nag nun. Siyempre, di ba? Ako yung kapal ng mukha ko. Ako nagpakapal ng mukha ko. Kahit wala po akong iharap sa madlang people na kagwapuhan ng mukhang ito. So, sabi nga nila, try-try lang, subukan lang natin, baka sakali. Okay. So ngayon, ito nga, ito na, tatry ako, baka sakali. Baka sakaling, yung sakaling walang mangyari, di ba? <laughs> Ay, nako. Okay, thank you. So, ulitin ko po, salamat, thank you Lord sa 1,000 viewers ng aking YouTube channel. So, hindi ko po masasabi kung sila sino-sino doon ang nag-views. So, thank you, thank you Lord. Vlog Mo Katropa, nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers. Paki-subscribe, like na rin at share na rin. Thank you, thank you. God bless to all.